Kung gusto niyo pong paandaran ng mga bisita nyo, gantong luto na lang sa manok ang gawin nyo. Isang kutsarang toyo, paminta, isang kutsarang tinuyong oregano. Hindi po maraming mantika ang ilalagay natin, konti lang, at hindi naman po natin ito ipiprito ng matindi. Papupulahin lang natin. Huwag nyo itatapon to ha. Takpan po natin. O, pagbahagya na pong huminto yung paninilansik, tsaka natin tanggalin ng ating takip. O yan, iikot natin. Panulit natin, o prituhin pa natin yung kabila. Tignan nyo ngayon. Hindi na, hindi na tumitilansik. Natanggal lang po yung mga dugo-dugo. At walong minuto ko lang yan ng pinapula. Diyan muna. Lagay na po tayo ng sibuyas, bawang. Lalagay ko na rin po itong carrots natin. Takpan natin sandali. Mga isang minuto lang. Lalagay ko na yung manok. Haluin natin sandali. Hilaw pa yung manok niya na, paalala lang, nawala lang yung dugo dahil sinangkutsa natin ng walong minuto. Lagyan na po natin ng sabaw. Dalawang tasa ng tubig to. O, patisan na natin para meron ng lasa. Konting paminta ulit. Hmm, yan. Takpan natin at hayaan natin lumambot yung manok. O ngayon, tignan natin, sampung minuto na eh. Malambot na po itong ating manok. Para maganda lang po ang paandar, tatanggalin ko lang yung manok at hindi natin ilulubalob dun sa, sa natitirang sarsa para maganda kulay. Pero kung ayaw nyo tanggalin at kayo lang nakakain sa bahay, okay na po yan, huwag nyo nang tanggalin. O nakikita nyo ba yan? Halos tuyo na yung ating sarsa. Hinaan po muna natin ng sandali yung apoy, mahinang mahina na lang. At lutong-luto na yung ating sarsa. Ito po ay mustard. Lalagyan ko po ng isang kutsarita. O, ihalo natin. Sigurado naman ako meron yan sa Pilipinas. Kung gusto niyo pong dagdagan ang inyong mustard, okay din. Tsaka natin lagyan ng multipurpose. Hmm. Isang maliit na lata. Haluin po natin. Ngayon, kung na kayo po ay uh, nalalaputan dito sa ating sarsa, tapikin nyo ulit ng konting tubig. Mga kalahating tasa. Gadgaran nyo po ng balat ng lemon o kaya ng kalamansi. Yun lang, ano ha, kulay dilaw. Huwag yung kulay puti at mapait po yun. Konti lang ha. Siguro mga kalahating kutsarita. Yan. Bango na, naamoy ko eh. Pagkatapos, lagyan nyo ng kinchay kung gusto nyo. Ito, nilagay ko cilantro at meron akong nabili isang araw eh. Baka masira, ilagay na. Basta may berde. Magandang tignan. Huwag lang isip. Halo! Patayin na natin yung apoy. Tapos na yan. Manok po ang pangkaraniwang hinihiling ng mga kaibigan natin dito ah, at medyo mura-mura daw po ang manok kesa sa baboy o karning baka o kaya naman hipon o isda. Kaya ito po, manok. Eh ayoko naman pong magluto ng mga pangkaraniwang palaging nakikita nyo at niluluto nyo sa linggo-linggo. So medyo binago ko po. Sana po'y magustuhan nyo ang aking manok na may creamy mustard. O nagustuhan nyo po ba? Ano masasabi nyo? Ayos naman, di po ba? Kahit mga pagganyan-ganyan lang at madali ang lutuin at pawardi-wardi, eh, nairaos natin. Yun ang mahalaga. O, saing na! Hanggang sa susunod po muli. Si Ron Bilaro.